So yun, na nagbabalik na naman sa Astigmoto Fi. So meron na naman tayo isang sagutin na about kailangan natin explain talaga yon kasi hindi lang, uh, I mean, baka hindi maintindihan ni sir sa comment-comment lang. So explain natin with video na to mga sir. So yun. And baka hindi lang naman si sir yung may problema nito, malay mo, ikaw rin, di ba? So yun, pakita ko muna sa inyo. So yun, ang problema ni sir is ano, yung sensor niya is walang ilaw. Yan. So, na-experience lang. Lo, pati nga dito sa akin, kaya hindi umilaw, na-inon ko yung sun. Siyempre, meron tayong ano dito, kill switch. Pag on natin ng kill switch, yan, ilaw. So, baka ang problema dito, mga sir, is kung all working naman lahat ng mga ano mo, wire-, wirings mo mga sir, baka naman dito sa ano niya, yung peanut bulb. So ipa-check nyo muna yung peanut bulb. Kung alam mo naman gawin, check mo na lang mga chong. Basic lang naman tanggalin to. And yun. Kung wala namang problema yung peanut bulb or sa E C U, baka may error sa E C U mga chong, or sa wiring. Yan. So bali, ang mangyayari dyan mga chong, ipa-check mo na lang kung may kilala kang remapper or ano, yung may diagnose tools for Honda, ah, for Honda mga chong. Yun. Yun lang ang masasabi ko doon. Kasi mahirap ko talaga pag about dyan sa ano na, sa wirings niya niya yung pag-uusapan mga chong. So yun mga chong, uh, basta first mo na, tignan mo muna yung ano, peanut bulb. Check mo lang yung peanut bulb niya, baka sa katagal-tagal ng motor mo, bumibigay na yung peanut bulb niya. Marami, may ganun din mga chong. May ganun din, may ganun din na mga three years, five years ganun, bumibigay na yung peanut bulb. Uh, marami akong kilalang ganun dito, ah, lalo na dito sa mga ano, kambyo-kambyo niya sa one two three, yung one two three na number dito sa dashboard. Yun, karamihan napupunti yung peanut bulb nila. Kaya lalo na pag ano, laging washing, laging washing, nababasa. Yun yung post doon mga chong. So ayun. So peace yo. Ah.